Hello, Imers! Good evening. Ayan. So, it's dinner time. So, it's cooking time. Ayan. <laughs> Haha, kaloka. May tubig pa pala. Inilagay ko na yung mantika. <laughs> So, talaga pagka nagmamadali. So, kulang yung mantika. So, ayan. So, ito is panibago. Wait lang. So, ayan. Add ko na ang sibuyas at bawang. Ayan. So, kunin natin. Bawal may natitira. Said dapat. Ayan. So, check ba ang aking kamay? Pasensya na po. So, kulang. Ayan. Okay na yan. Ayan. Ayan. Shout out po sa mga bumibisita sa aking channel. Ayan. So, ayan. Gisa muna natin ang sibuyas at bawang. Ayan. Ayan. So, palabasin lang yung aroma ng bawang at sibuyas niya. Then, saka isunod ang carrots at radish. Kung mapapansin nyo, carrots at radish. Ayan, dahil uh, nagluto ako ng ulam ng aking mga anak at ang ulam nila ay sinigang na baboy. Ayan, so hindi kasi nila maubos din yung radish kaya hinati ko na lang. Isasama ko na lang din dito sa ulam namin mag-asawa. Ayan. Pagkakarne kasi kailangan hiwalay din. Dahil nga po, hindi po kami gaano nag-uulam ng karne. Ayan, so sa kanila lang po. So, bibili ako konti-konti lang. Sapat lang sa kanilang dalawang magkapatid. At isunod na ang toge. Ayan. Okay na yan. So, ganito lang po ako magluto. Simple lang. Ayan. So, check natin maigi yung toge pagka hinuhugasan natin. Kasi minsan may mga kasamang mga bato-bato, ganun. Pagka ano, hindi naman papansin. Ayan. Ang gandang toge sa katawan, no? Kahit nga di na ako kumain ng kanin nito, papapakin ko na lang. Ayan, so, pag nag-adobo ako ng toge, gusto ko konti lang yung sauce. Tapos, ayan. May paminta ba ba ako dito? Ayan.
Ayan, so, lagyan natin ng paminta. Mama Cora, baka naman. Ayan, so wait lang. Ayan, so lagyan natin ng pamintang durog. <laughs> Hindi ako nakakuha ng pino. Dami ko na palang paminta. Tapos, Mama Sita's oyster sauce. Yan. So, iubos ko na to. Dito. So, yan. So, ano bang pinanghalo ko lang? Nalilito na ako kung anong ginamit kong panghalo. <laughs> Ha? Kaloka. So, ayan. Hindi ko na alam kung ano yung pinanghalo ko kanina. Ito ba yun? <laughs> Ayan. Bilis ko po talaga makalimot. And, toyo. Ayan. Pag naglagay na ako ng toyo, hindi na ako naglalagay ng asin. No, ang panimpla ko dito is konting Magic Sarap. Konti lang. Ayan. Ayaw bumaba. <laughs> Ayun. So, meron naman siya konti. Ayan. Bumaba ka. Ayan. So, may konti. Tapos, konting asukal. Ayan. Yun lang. Tapos, mix, mix, mix. Simple lang ang pagluluto ko. Tapos, lagyan ko ng konting, ay parang hindi na kailangan ng sabaw. Okay na yan. Kasi hindi ako maglalagay ng asin, so okay na yan. Magtutubig pa naman yan eh pagka. So, ayan. Tatakpan ko muna. Mga ilang minuto lang. And ihalo ko na yung iba niyang kasunod. Ano ba yun? Napunta pa yung kamay ko dyan. So, ayan. Cover lang natin saglit. So, ayan. Check na natin kung okay na. So, ayan. Flex ko lang ang ginawa kong basahan. Ayan. <laughs> So, ayan. D I Y. Kaysa bibili. So, ito na lang. Matibay siya. <laughs> At siguradong uh, pwede mo siyang i-washing at hindi siya magbabaklas. Ayun.
Yun lang. <laughs> So, ayan, haluin na natin at ihahalo ko na yung iba pang ingredients. Yun na ba ito? Ayan. Mas masarap to pag may mga crunchy-crunchy sa ibang mga gulay. So, ayan, halo ko tong kangkong. Yes, kangkong dahil <laughs> nagsinigang nga ako at medyo naparami yung uh, sampung piso kasing isang tangkay, isang tali. Eh, madami yun, hindi kayang ubusin ng mga anak. Kaya sasama ko na lang din siya dito sa toge. Ayan. Pandagdag gulay din, no? Tsaka match naman yan sila. <laughs> Ayan. Dagdag ko na lang din dito. Ayan, may na kasing kumain yung mga anak namin. Magka, may lasa lang na ano, gulay. Kaya okay lang. Makatikim man lang ng gulay konti. Kahit sa sabaw lang, okay lang sa akin. Basta kumain sila ng maayos. Kaso, ayun nga, pihikan nga po silang kumain. Kaya bago ako nagluluto, tinatanong ko muna sila kung anong gusto nilang ulam. Huwag lang uh, hotdog madalas, no? Na-avoid ko po sila sa hotdog madalas. Kumakain naman sila pero bihira lang. Ayan. So, takpan muna natin. Yan. Malinis naman kamay ko. Ayan. So, lutuin ko lang yung kangkong. Ay! Ayan. Ayan. So, so, ayan. Check na natin kung okay na. Ay! Hmm. Ang aking kangkong. Saan na yung ano? Bango. Lalo siguro kung may ano to. So, isahog na natin ang last sahog. Ilagay na ang pinakasahog. Ayan. So, dalawang pirasong tokwa lang to. Prinito ko lang po. Tapos, ayan. Gusto ko yung medyo dry. Kasi pagka maya-maya na, nagju-juicy naman po siya. Ayan. Ayan, sarap. Tapos plain rice, no?
Tuwing gabi kasi konti lang kinakain ko ng kanin. So, mapaparami ako sa gulay. And, ayan. So, to see to believe. Ayan, titikman natin. Simmer lang. Konting-konti lang. Ayan, ayan. Dito ko natitikman sa kusina. So, ayan. Tignan natin kung ano, okay na. Ayan. So, nag-simmer na. Nag-mix to each other na ang tokwa at kangkong. So, okay na. Luto na siya. And taste, taste na. Ayun. So, so enough ko na ang tangke. So, so titikman na natin ang niluto ko. Ayan. Ay. So, ayan. Titikman na natin ang <laughs> nalaglag yung chopstick. Kaya, ayan. So, syempre, lalagyan ko siya ng kangkong and ayan yung radish at tokwa. Ayan, medyo dry siya. Pero mas gusto ko yung dry. Tikim ba to? Ang dami nang kinukuha. <laughs> Ayan. Pag favorite talaga yun, no? So, takpan natin para medyo magtubig pa siya. Mmm, bango. Ayan. So, dito na ako sa kusina. Mainit, no? <laughs> So, wait lang ito, mainit. Sarap. Mm. Tumutunog eh, no? Parang kasi pag ma-overcook yung kangkong. Yummy. Mahilig kasi ako sa suka, so mas masarap ito pag sinasawsaw sa suka.
Pwede ako.
Hello everyone!
Okay.
Hmm, piniflex niya ang kanyang tali. Tama?
Ano
Toge. Mm. Ayan. Babay ka na. Mm.
Kakapunta ko lang eh.
Tapos na ako. Mm. Sarap. Masarap ito pag may suka. Mahilig kasi sa suka, so sinasawsaw ko sa suka pagka kumakain.
Gusto ko na.
Ayan lang. So, bye-bye. Ayan, luto na ang aking, ang tawag niyan? <laughs> Yan, um, toge na maraming halong gulay.
Ate, anong oras na?
<laughs> So, ayan.